Kabaret Kalicious, mag-price update tayo. Quickly price update. So, ito, 250 per kilo retail. 100 sayote. Baguio pechay, 250. Baguio beans, 180. Repolyo, 200. Sitaw, 140, 120. Labanos, 100 or 120. Ito, 50. Pipino na puti. So, pipinong green, 90. Ito, 140. Ampalaya. Talong, 90 ang talong, 90. 240 carrots. 150 sibuyas. 130 to 150 bawang, depende sa klase. Itong ganitong bawang 130 to. Yung super white natin, ganito 150. Ayan, 150. Yung mga ganito puting-puti, 150. Malalaking sibuyas na puti, 140. Ayun. So, itong luya natin, ano to? Yung ganitong klase ng luya, 170, 180. Yung ganito, 200. Ito, ito, ito. Ito, native to, 200 to, laon. Yung maliliit na puting sibuyas, 180. Okra, 90. Dahon sibuyas, 350. Pechay, 90. Ito, mahal to, 25 to eh. 300 yata kilo. 300. Ito, lima. Saging natin, 90 ang lakatan, 80 ang latundan. Ito, wrapper, may iba-ibang size tayo, depende sa klase. So, or pongkan, 20 ang pongkan. Mangga, 180. Kalamansi, 90, 90 rin yung kamatis. Mansanas, tatlo 100, ganun din sa peras. Gabi, 80 ang gabi natin, 75. Mais, 70. Mais na dilaw. Patatas, 90. Ay, yung talbos pala natin, ubos na dito. Yung talbos, wala na palang display.
Ito, 10. Kangkong, 10. Yung talbos, 10 din sa loob. Ayan, 90 ang kilo ng tanglad. 5 piso, depende sa tangkay, ganun. Pero pag marami, tinitimbang natin. So, papaya, 40. Balinghoy, 45. Kamote, 80. Dilaw yan. So, 45 ang upo. Ano ito? Patola. Ayan, luma na yung patola ko. 60. So, ayan. Ay, tapos itong bell pepper, 500. Yan mo to, yung daya, ikabit mo to.
Ma?
Mamaya, pagkatapos mo dyan magwalis. Tsaka yung daing dyan sa labas. Kinabit mo na? Ito na ba yan? Ang dami natin daing. Dilis. Ito, isa na lang. Sarap nito. Itong tuyo na to. Tsaka, isa pa yan dito. Ay. <laughs> Taore. <laughs> Gawa-gawa ng asawa ko, taore. May avocado tayo. May avocado kami andun sa loob eh. 130 kilo na. Pinapahinog pa. Kasi pag nandito yun sa labas, nahilaw pa, malalamog lang. Yun lang. At ayan si Christy, busy. Ayan. So, ayan yung ating mga paninda. Yung itlog na maalat, ano yan, 17. Yung puti, nag-iisa na lang. Ayan, marami nang kulang yata. Maraming binta-binta na. Ayan. Ito, kulang na to dito. Ang dami ng kulang.